So ganito yung uh, ano no, uh, kailangan pag uh, pag-aalaga nitong mga free range chicken na ito. Uh, mapanatili yung uh, kalinisan ng kanilang kapaligiran para sa ano no, uh, maiwasan yung mga sakit-sakit. At uh, ito nga, uh, matagal-tagal na rin tayong uh, hindi na nakapagbakuna uh, mula nung uh, uh, last na binakuna natin yung uh, ating mga uh, breeder na yan. Pero hanggang ngayon, no, mga malulusog pa rin sila dahil sa napapanatili natin yung uh, kalinisan. So bago tayo uh, magbakasyon, no, ay uh, linisin muna natin to para yung uh, susunod hindi na ganong uh, mahirapan yung uh, asawa ng utol ko. Uh, ano na lang niya, follow up follow up na lang yung linis. So yan, uh, ang trabaho natin ngayon, no, ay uh, mag-general cleaning tayo. Yan po, no. Kailangan natin na uh, mapanatili, no, yung kalinisan dito sa ating farm. Ito lang, no, uh, hindi naman uh, mahirap na trabaho ito. Yung uh, mapanatili yung uh, kalinisan sa farm. Ayan. Ayan, itong uh, masukal na damo na ito, no, uh, sabi nung tita ko, dapat uh, matagbasan natin to. So titingnan natin kung uh, may pesticide pa sa bahay at uh, isprayan na lang natin to para lahat ay uh, maging malinis. Kaya ayan, no, ayan. Hanggang doon sa dulo. Puro ano na, no, daming uh, ano, daming damo. So yan yung delikado sa mga predator at saka sa mga ahas. Namumunga na rin yung santol, oh. Ito, oh. Oh, nalalaglag. Yan ang bunga ng santol, oh. Oh. Uh, santol kasi itong uh, mga dahon na ni ano natin, no? Itong uh, ating uh, winawalis.
Ito yung uh, mahirap, no? Pag uh, nasa ilalim ka ng mga puno, uh, ilang araw lang hindi ka makapagwalis. Uh, So, dami ng uh, ano, kailangan araw-araw ka magwalis. Eh, hindi ko rin nagagawa yung araw-araw nagwawalis kasi uh, marami rin tayong ibang ginagawa, no? So, kagaya no, dami ng uh, basura, no? Da, puro dahon ng santol, ano? Kaya uh, general cleaning muna tayo. Dami. Daming uh, dahon ng santol. Uh, nangihinog na rin yung bunga ng santol.
So hindi nagkasya sa isang wheelbarrow, dami talaga. Uh, susunod na ano natin yung uh, tinutulugan ng uh, ano yung uh, kambing. Yan o, ito. So yan po, at uh, ganyan lang yung aking pamamaraan, no, para maging uh, maging safety yung ating uh, ano sa mga sakit. Kaya uh, laging uh, mapanatili natin yung laging uh, malinis dito sa aking uh, ranging area. So magandang umaga po, at uh, sa mga baguhan hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm. So kaya nag-general cleaning ako, no? Uh, baka matuloy ako magbakasyon, so iiwan ko muna pansamantala itong aking farm sa aking uh, utol, at uh, sila muna yung mga ngalaga para hindi sila mahirapan. Uh, mag-general cleaning muna ako sa ngayong araw na ito. Magandang umaga po. Maraming salamat.